Good morning mga idol. Ito idol, sinusubukan kong paglutuan itong ginawa kong D I Y kalan. Ito, nagpapano ako ng munggo at buto-buto. Ito idol, oh, ang daling kumulo. Yan. Kumukulo na idol. Ang dali lang palang pagpakuluan idol itong ginawa kong D I Y kalan. Ayan na idol, oh. Kulong-kulo na idol. Ayan. Ayan idol, habang nagpapakulo, mag-aano ako ng dahon ng ampalaya para sa kanyang ano, sahog. Ayan na idol, nailagay ko na yung ampalaya. Ayan. Pwede nang hanguin at kakain na mga idol. Thanks for watching idol.